Ready? Angat, angat yung paa, Sab. Angat mo. Tulak ko kayo. Go. <laughs> One, two, hawak ka lang. Woo! <laughs> Ah! <laughs> Oh my gosh, snow! Snow! Hello everyone! Ayan, nandito kami ngayon sa Big Bear. So, first time namin makakakita ng snow. Hindi masyado madami yung snow, pero okay lang. At least may snow. Hindi pa sila tunaw. So, ayan. Si Sab, as usual, tulog na naman po siya. Kasama namin si Och at si Ton.
Hi!
Ayan sila in front. Say hi, guys. Hi! <laughs> Hi! Sabay pa talaga. Okay, so dito gaganapin yung prenup namin tomorrow. Hopefully, meron kami mahanap na mga area dito na maraming snow. Para, syempre para maganda sa picture. Ready ka na ba pumosing, love? Ready ka na humawak ng snow, baby? Ready na? Ready na. We're excited! O M G! O M G! It's so nice. Hi, Odge! Ayan, nakaharap na sila kanina. Nakatalikod sila eh. Stop over muna. Gutom na eh. Gutom?
Oo, gutom.
Gutom? Kausapin mo, Englishin mo, sabihin mo bacon dapat. <laughs>
So guys, nagsuka po ako sa kotse. Hindi sa kotse, sa labas.
Nasaan na tayo?
Nandito po tayo sa Snow Valley.
Okay, so andito na tayo sa Snow Valley Recreation Area.
And magsiski po kami.
Ayun o, yay!
Ski!
Magsiski kami ng baby. Excited na ako. First time na experience namin to sa snow.
Never kami man nag-ski ever in our life.
So, first time.
Yeah.
Hi, baby. Say hi.
Hi!
No, no! Lamig, love.
Ayun, nahiram ka lang, oh.
Oo nga eh.
Oh God!
So, andito kami ngayon sa Big Bear. Nakakaloka po yung lamig niya. Ngayon, nakikita niyo yung snow dito sa gilid namin. Malala po siya. Lakad tayo doon. May lake doon. <laughs> Whew!
Woo!
Picture tayong lima.
Tara, tara.
Oo nga!
Dito, here. <laughs>
Gusto niyo bumaba doon? Ayun oh.
No.
Grabe. <sighs> Oj, masakit sa lalamunan yung lamig. <laughs> Yung dalawa, enjoy na enjoy sa pagsusnow, ano, ano tawag doon?
Ano, nakain mo ulit?
Nahihiya!
Oh my God, Sab, no! Naihi ka sa pants mo? Hala, yak, Sab!
Si Daddy Mike!
Nakakaloka ka, Sabina! So, first time nga namin maka-experience ng snow. Thank you so much, Odge and Ton, for bringing us here! Sobrang ganda dito.
Hey guys, so nandito po kami sa Big Bear Lake and now we're gonna do a snowball.
<laughs> Fight. Snowball fight. Go on! <laughs> Okay, snowball fight.
Snowball talaga, ha?
Sobrang ganda dito, guys. Tignan nyo naman, oh.
Magpapatag muna ako ng ano.
Diba? Tapos may lake dito sa... Oh! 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 <laughs> Ang dulas. Ayun yung lake. Kita nyo yung lake? Super pretty ng lake. So tomorrow, prenup namin ni Mike. Suggest ko. Ay! Oh my God, anak! Ang lamig! Ay, talagang gustong-gusto nila mag-snowball fight. Nakakaloka to.
Kita nilang naihi ko.
Hindi, hindi nila yung makikita.
Joke lang.
Mabilis matuyo yan dito sa lamig. Go!
Yellow. Yellow na yan.
Oh, one.
Ah, ang sakit ng kamay ko.
Nakita mo, matigas na rin yung natuyong ihi dyan sa pants mo.
Oo nga eh.
Huwag mong tanggalin. Maninigas yung kamay mo.
Oo.
Wag, ano mo lang.
I put it back.
Hoy, ano pinupulot nyo dyan? Ano yan, Oj? <laughs>
Bakit? Wala akong kasalanan.
Namumulot ka ng dollar sa Big Bear? <laughs>
Ang lamig. Talagang, ano, naiihi ka.
Oh, ayan na. Oh. Okay na.
Okay na.
Ang konti naman.
Ah.
Sana lang.
<laughs>
Ang dami nun!
Ayan o. Guys, nakikita niyo ba yon? Ngayon, si Daddy Mike ay garbage collector.
Naghahanap ng mga sirang sled, oh. Ayun, oh. Ayun siya sa dulo, guys, oh. Ayun, yung naglalakad na ka-yellow. Siya yun.
Ayun siya. Ah!
Ayun siya, oh.
Ang dami yung nakuha.
Ayan na po siya. Hindi ko alam kung ano po itong mga dala-dala niya. Anong gagawin natin dyan? Bakit ka nangongolekta? <laughs> One, two, three. <laughs> Sa ulo hinahawakan. Oh! Oh! <laughs> Oh! <laughs> Okay, one. Go na, hawak. Hawak ka lang, hawak. Okay, one, two. Woo! <laughs> Hindi dyan. <laughs> Hindi doon. Hindi doon. Isa pa, isa pa, isa pa. Woo! <laughs>
Sarap, di ba?
Akit ka ulit. Akit ka ulit.
Daddy Mike, in case of accident.
Oo, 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 oo.
Doon ka, Daddy Mike.
Sige na, love, doon ka sa baba. O, yan, bababa na siya.
Wait lang. Go, Daddy.
One, go na. One, two, three, go! Woo!
No! Tinanggal din yung pagka-intensive niya eh.
Ready? Angat, angat yung paa, Sab. Angat mo. Go. <laughs> One, two, hawak ka lang. Woo! <laughs> Ah! <laughs>
Nalulugan nila.
<laughs> Ito. <laughs> Oh, game. Tulak na yan, tulak na yan. One, two, three.
Wow!
<laughs> Ayun o, ganun dapat, love. Oh. Tignan niyo siya. Oh. <laughs>
Alright! Wait, wala pa! Go! Go!
Guys, ayaw na nila tumigil. Ayan sila, oh, sa gilid. Habang ako, hindi ko carry, natatakot ako. Feeling ko pupunta ako dun sa mga, may mga area na parang may water, so ayoko mabasa. I love it here. Woo! Tulak mo ako. Ay, tulak mo si Daddy Mike. <laughs>
Uy, in fairness, yung kanya!
Ay, ang galing! Oh!
Guys, gusto ko lang pakita sa inyo yung sunset dito, kulay pink. Ayan oh. It is so pretty. Pero dahil nilamig na kami ng husto, punta na kami ng hotel. Doon na kami magdi-dinner. And then tomorrow is prenup day. Oh, so fun here in Big Bear. Parang gusto ko pa magstay ng one more night.
Ah, Daddy Mike!
Say hi. Say hi, Sab. Love.
Mom, nakababa yung...
You like it here? <laughs> You like it here? Sinong bata ang umihi sa pants sa Big Bear?
Me! Daddy!
Woo!
Daddy Mike!
Nahulog.
Oh my God, careful! Ang dulas! Ang dulas po. Okay, andito na kami. So, ito yung pagsustayan namin. This is the Black, ay hindi, Forest Lodge. Ayan, ayan siya.
Dito na tayo.
Alright. It's so nice in here, guys. Look. Whew. Parang yung mga nasa movies lang na napapanood ko. There's snow at the back. Let's go. This is our home for tonight.
So guys, itutour natin. So ito yung lamp with the table.
Okay, ang laki ng aming kwarto.
Ito ang door.
May bed dito. Tapos there's the C R, yung nasa right. At merong pa-chimenea si Mayor.
Kitchen. At sa taas, merong two bedrooms.
Chimenea! Two beds.
Isang bedroom ang taas.
Okay guys, nandito na nga kami sa lodge at nakakaloka may mga paregalo si Naton at si Odge. For us, for Sab, for Mike and me. Iba po talaga dito sa States. Pagka kayo ang dumalaw, sila pa ang may regalo sa inyo.
Oo nga eh.
So buksan natin. Let's see kung ano ang regalo ni Mayor. Okay, ito na. Open na natin. Ito munang isa. Oh! Oh my God! Gamitin ko na siya. Thank you so much. Ang ganda.
Oh, you like it?
Yeah, of course. Gagamitin ko to tomorrow sa prenup.
Okay.
Habang may may alak na ang laki-laki doon.
Oo, habang ganito po talaga dito sa Amerika kasi nga malamig, kailangan magtequila.
<laughs>
Okay, next one.
Akin yata yan ah! Mama, akin yan!
Yung sa'yo ba yung nabuksan ko?
No, kay mami yan.
Sa akin yon. Where's yours?
Ito yung kay Sab, baby Sab.
Ayun yung sa'yo.
O, ikaw naman.
Sabi ko naman, open yours.
Oh, open mo.
Ah, okay.
Ako!
<laughs> Okay, open.
<laughs>
Ay, ang ganda.
Oh.
Ay, mas, ay, nak, mas bagay sa akin yan.
Ah! Eh! M!
Say thank you.
Say thank you.
Thank you!
Nak, tingnan mo, try lang natin, try
No!
Uh,
lang. Try lang, try lang. Try lang.
oh, yung isa naman, yung isa naman.
<laughs> Maganda yung kay Sab, ha?
Ah, Cha, cha, cha.
Oo nga eh.
Cocktails.
Okay, wait. And then, next one. Ito, of course, talagang ayaw po nila magpaawat sa regalo.
Kay Daddy Mike yan.
Oh!
<laughs>
Oh my God, love!
Oh, di ba
Ah.
Di ba lagi tayo nagta-travel, tapos
traveler ka?
Ah.
Kesa weight scale.
lagi tayo na excess baggage? Eto na yon.
Ayan.
Ano yun?
Para mabuhat mo.
I- ma- para ma-weigh mo kung ilan yung, yung kilo nung ano mo.
How heavy.
Ang galing!
Oh my God!
Gaganon mo na lang.
Thank you guys!
You're welcome. Sabi ko, kasi last time,
Meron ito si Aling! Sobrang ganda!
last time nung nagpunta ka, di ba hiniram niya rin timbangan ko?
Oo!
Oo, ayan na.
Oo.
Ito pa, may malaki pa guys.
Isang sabit na lang.
Ito, soon to be, for, for everyone to, for
Para kay sa akin yan. Para sa akin yan.
<laughs>
us three. Soon to be Guevara family.
No?
Wow!
Wow.
From Alcanciado family.
<laughs>
Pa.
Para akong bata nag-o-open ng gift.
Wow. Ah.
Nakakaloka.
New Year na New Year.
Ay, teka, nakakaloka.
Mukhang maganda.
Wow! Woohoo!
Uy!
Oh my gosh, what's this?
Planner!
Plan, paano to?
Hindi ko alam!
Anong supot yan nasa loob?
High-tech to ah.
Doon, doon, doon sa ibabaw dyan, dyan.
Ibabaw dyan. Okay, ito, open.
Open.
Open mo, ayan.
Tag, isa lang yung plan.
Ang hirap niya, Od.
Oo, parang isang wall planner, ilalagay niyo yung mga ano niyo dyan.
Oh, so parang nalalagay siya sa wall.
Sa high-tech ang schedule niyo, di ba?
Magnetic.
Oo. Magnetic.
Ay, ang ganda.
Lalagay niyo sa fridge.
Thank you!
You're welcome.
God!
Guys, ngayon lang ako nakakita nito.
Open mo na!
<laughs> Sobrang high-tech dito talaga sa Amerika.
<laughs> Quality.
Quality.
Functional.
Yung sa'yo, love, akin na, akin na.
Function. Ayun na, yun na, yun na.
Ikaw naman mag-open.
Ang nagbalat niyan siya.
Ikaw naman, love.
Kasi may ano, oh, may, may, pare-pareho.
Open yours.
Oh, para sa akin to.
Oo, oh, yan.
<laughs>
Thank you.
Yeah!
Oh, ang ganda.
Ah.
Love, love, love. Suot mo, dali.
Wow! Ay na!
Ay, ang bagay. Ang ganda.
Thank you. Ay, cute!
Sam, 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 let's see our beanies.
Sama mo sila.
Ang cute!
Guys, sa akin ang pinaka-cute.
Wait, wait, wait. Okay, wait, wait.
Bagay. Cute!
Bagay.
Ah, nagkakalimutan ng shot.
Thank you for the
Thank
Thank you very
beanies.
you.
much!
Thank you.
Welcome. Oh, ayan.
Thank you.
Welcome!
Grabe po sila. Alagang-alaga po nila kami dito.
Ayan.
Yay! The food is now ready. Woo! So, inaantay na lang namin yung anak ni Ate Ton and yung boyfriend. At kakain na kami.
Tapos dyan na tayo kakain.
Dito na tayo, yeah.
Ay, gano'n.
Kaya naman pala ang lamig-lamig, guys. Negative two degrees.
Negative two degrees! At least kinaya.
Kinaya namin ng negative two degrees.
Kinaya?
Pero nasa loob ng bahay. Mamaya, let's try to go out. Let's see if kaya natin, ha?
Excuse me, yes. Ay, sus.
Amazing!
Fire starter.
Nakakatuwa. Oh my gosh.
Ay, sus, Maria Joseph, talaga. Antik na to, antik.
Ang chimenea.
Ayan na.
Mamaya lalabas na si Princess Sarah. <laughs> So cool!
Ayan. Ayan.
Hi guys! So, ang oras na dito sa Big Bear ay twelve o'clock. Eee, ang lakas maka Princess Sarah, may chimenea. At saka lasing na yung mga kasama namin dito.
Ay, hindi pa.
Eh, ayan ang epekto ng tumotodo ng tequila sila habang kami, eh, umakyat kami at tumakas kami ni Mike.
Ay, ang init na.
So, magpe-picture muna kami dito sa
Mm, sarap.
Ang sarap. Ang sarap sumorba dyan.
pachiminea ni Princess Sarah.
Pakita mo rin si, ano.
Hi, Odge! Ito, lasing na rin to eh.
Hindi.
Hindi naman. I'm okay.
Yeah.
This is Alexa. Talaga.
Siyempre sa, sa mga club.
Guys, I'm so happy. Negative six degrees dito, guys.
Totoo yun. Actually, hindi ko talaga gusto. Hanggang sa tino...
Gamit na gamit ang chimenea ni Princess Sarah habang chika-chika silang lahat.
Alam mo yung kinarir nila yung pagturo sa akin. Parang, ganito, ganito.
Ako ang pake.
Ganun.
Oh, sige, hala, bala kayo dyan.
Nung una, <coughs> ganun ako ng ganun. Ang daming beses talaga hindi ako natututo.
Negative six degrees! Ah!
Hanggang sa na...
Ano ba buksan tong pinto, kaloka?
Hmm. Yan.
Love, ayaw.
Wala talaga sa ano nito, U S. Hmm.
Ayan, tignan mo ah. Tignan mo.
Tsaka sabihin mo yung mga sa mga horror movies.
Oh, ay, ito yung snow ah. Yan yung snow meron sa baba. Tapos ayan, ito yung kabina namin. Oh, tignan nyo ah. Tignan nyo yung usok. Yan po ang epekto ni Jose Cuervo. Iba na po talaga si Odge.
Kung gaano kadami.
Tignan nyo naman, ang laki-laki ng bote, oh. Ayun, yun na lang ang natira.
Hoy, parang namang ang dami naman nating ininom niyan.
Hindi rin, Odge.
Take your
Hala, sige. The dance floor. Hala, sige. Hala, iba rin, oh. Taray ni Odge. Mas sexy pa magsayaw sa akin, oh. Iba rin. Oh, hala, sige. Oh. Good morning from Big Bear. So, sobrang ganda. Uy! Ingat lang sa paglalakad at madudulas ka talaga. So, nasa likod ko yung pinagstayan namin. Now we are checking out at ngayon na nga mangyayari ang aming prenup here sa Big Bear. Kaya naka-full pack kilay at may pa-slight eyeshadow si Momshi. Alright, so wait lang, nag-start na yung ating uh, prenup.
Guys, ako po si Photographer Sab.
<laughs> At we are off to our next location.
At ito po ang mga model ko. Sila po si Tata at si Tita Lol.
Love, ano, love, huwag ka masyadong ano, stiff.
Ano? Okay.
Ha! Step.
So, next location, everyone.
Giniginaw ako eh.
Guys, nag naano ko na siya kasi nalagyan ko na siya ng snow sa damit.
Nakaganti ka?
Okay, we're here at our second location. Ayan, mas maraming snow dito, guys. There and there. Love, ready ka na ba sa buwis buhay shot? Andun yung aming photographer dun sa taas. Ayun siya, oh. Oh, ayun siya. There he is. There. Ayun siya, guys. Bye, Big Bear! Bye-bye! See you soon!
So, natapos na yung aming prenup dito sa Big Bear. Gusto ko lang sabihin na pwede ka na huminga. Sobrang stiff mo kanina. Excited na kami makita yung mga photos. Kaya, siguro mga ano yan, mga ilang days.
Excited na din sila makita yung mga phone.
Oh, si Sam, gusto niya rin daw maging photographer someday. But anyway, we are heading back to L A. So, ang ganda ng experience namin dito sa Big Bear. Kasi, may snow, malamig. Basta masarap dito. I am definitely going back.
We're definitely going.
We are definitely going back because you love playing in the snow.
I love
Kami sa card.
Morning, Costco!
Hi!
Hmm.
Okay, guys. So, nandito po tayo ngayon sa Costco because this is, uh, today is uh, our last day.
Nandito po tayo sa S N R.
Hindi pala last day. Tomorrow yung last day namin. So, ngayon shopping-shopping na lang kami. Eto na, nakakaloka.
Hi kayo.
Iba ang mga pa-free, teka. Iba ang mga pa-free taste dito sa Costco.
<laughs>
Pangatlo na yata namin to.
Busog nga eh.
Papa ko.
Busog agad.
Sarap! At saka dito sa Costco, quality.
Quality.
Kahit di mo kailangan, mapapakuha ka eh. Let's go shopping some more pa. Ano, free lunch kayo sa Costco? <laughs> Nakakaloka kayo, free lunch.
Tubig pa si Mayor.
Sarap?
Hmm. Pakita mo.
Go. Hoy, ayaw niyong tantanan yung mga pa-free taste sa Costco. My gosh. Tikman mo nga. Tikman mo.
Sarap!
Ayan, lumilibre ng lunch sa Costco. Patikim, patikim. Subukan mo ako.
Ah, aray ko!
Parang ano, parang mais, ginataang mais.
Mmm, quality. <laughs> Sarap. So, ayan na po ang mga pinamili. Nilalagay na sa loob ng kotse.
Matipid sila sa box ah.
I so love Costco, guys. Ba't ang puti ng mukha ko? Nakakaloka. Hindi pantay sa leeg.
Saan tayo, mall?
Oh, nasobrahan na. Anyway, magmo-mall pa kami. Meron kami mga titignan doon. Pampasalubong pa rin sa mga kapamilya at friends sa Pilipinas. So, let's go to the supermarket. Hindi pala supermarket. To the shopping mall. Okay, so we're done shopping here at Glendale Galleria. Nakalimutan kong dalhin tong camera ko, kaya hindi ko na napakita sa inyo yung itsura. Pero sobrang sarap mag-shopping dito.
Actually, iniwan mo yung camera mo na alam mo.
Naiwan ko nga. So ngayon, dahil tapos na tayo mag-shopping dito sa Glendale Galleria, punta na tayo sa Portos!
Iniwan mo.
Dinner time!
Portos! Saan yung Portos?
Video ko din.
Dinner time!
Yeah!
So, andito na tayo sa Portos. Wow, nagpapapogi ko pa talaga sa camera. Iba ka. Ano bang meron dito, Oj? Sabihin mo nga sa akin.
Ay, may mga may rice, may, may soup, salad, potato balls, turkey balls.
Oo. Oo. Ayun, favorite daw ni Halo yun, so dadala natin siya. What else?
Ah, talaga?
Oo, <laughs> hindi mo alam. So, ito na. Tingnan natin kung ano meron.
So, andito na tayo sa Portos. Ang pila niya parang Jollibee sa Pilipinas. Love. <laughs>
Bakery line.
Bakery line. Okay.
Saan ba tayo? Hindi tayo bakery.
Doon tayo sa restaurant. Ayan ang haba ng pila.
Tapos ay mga slice.
Parang masarap yung ribs.
Hanap ka kaya ng upuan, anak?
Tara.
Ayan, ayan.
Oh my God, it's so yummy. Tiramisu! Okay, ito ang famous potato balls. Kamusta, love?
Oh, masarap.
Sobrang sarap. Patikim nga ng lasa.
Lasang chili con carne, tapos nasa potato.
Lasang chili con carne na.
Oo, na nasa potato. Super.
Oh my God.
Diba? <laughs> Okay na.
Ang sarap. Si Sam, magugustuhan niya yung cheese.
Mamaya sabi niya sa akin, promise.
Ano naman yan? Pot, uh, cheese balls. Ano meron sa loob?
Cheese.
Parang ano ah, parang Spanish bread.
Sarap.
Mas masarap yan. Patikim, mas masarap daw yung cheese balls.
Oh, type mo.
Kasi sa potato. Mas gusto ni Mike yung cheese. Paano hindi niya matataypan? Matamis. Eh, diabetic to eh.
Ay!
Sab, magugustuhan mo to. Parang Spanish bread.
Ah. Oh.
Para siyang Spanish bread na banana cue na ang sarap!
Tapos, happy
Okay, here's our Caesar salad. This is the Cuban sandwich. And then, this is the grilled, grilled steak.
the rojo, uh, the grilled steak.
Tapos this
With salsa verde.
With rice?
one. Ito yung nakakatakot. Parang menudo na di ko malaman ano to.
Mm-hmm.
Something viejo.
Oo.
Oh, basta, okay.
So guys, kakain na po tayo.
Rojo.
O, tikman mo lahat. Gusto ko ikaw ang mag-test.
Oo, para lahat.
Okay, okay, okay.
Ay, Sab! Isa-isa.
Ayan. Ikakat ko na sabi. Para lahat tayo. Kakat ko to ha, para kita
Go, go, go. No, if you want, kunin mo na to.
Ano siya?
Kuha tayo ng plato.
Salty siya.
Kunin ko yung isa ha.
Sarap siya.
Kayo dyan.
Cheese yun eh. Cheese yung tinikman mo. Mm. Eto, tikman natin to.
Banana chips.
Parang banana chips yan eh.
Ay, yeah.
Diba?
Ang sarap ng Caesar salad. Ito yung salsa niya. Salsa.
Dito. Tato.
Tikman na natin yung bread.
Hatiin kita dito. Ah. Yes.
Guys, alam nyo ba, sobrang gustong-gusto ko sa mga restaurants dito sa Amerika kasi halos lahat ng restaurants, laging libre yung Coke. Pwede ka mag-refill paulit-ulit. Kaya naman. Uy, love. Love. Ubusin mo na yan. Lalagyan ko pa yan eh. Pang limang refill na yan. <laughs> Dalihan mo.
Inubos naman talaga. Oh. Sab, lagyan mo. Lagyan mo.
Paulit-ulit! Tas lagi ako
Oh, dali. Last na yan. Last na. Go na. Go. Sab.
Hey guys!
Yee!
So nandito po tayo sa Korean Barbecue!
Last supper bago umuwi ng Pilipinas.
Annyeonghaseyo! Nida!
Say hi! Mag-hi ka!
It, it, it doesn't
<laughs> Ayaw mag-hi. Ayan, mo-order na po si Tita Mary. At ito na yung mga side dishes natin.
Tapos eh,
Nako, ayun na. Mamimiss namin ang parking lot na to. <laughs> Yes, few more hours. Goodbye, L A na kayong dalawa. Bye, Halo, baby. Bye-bye. Bye-bye, Halo. Sa, magbabay ka na. Kay Hayden. Magbabay ka na kay Hayden. Sige na, hug na. Hug lang, come on. Yeah.
Oo nga, friends kayo, di ba?
Just one hug, like friendly hug. Come on. Go, baby. Halika na. Ba't nandiyan ka?
Hindi, nagcha-charge kasi yung cellphone.
Ay, kunin mo na. Go na. Alis na tayo.
Charger mo! Yung charger mo ba yan?
Hindi. Hindi siya naglabas. Ready ka na umuwi, love?
Hindi pa.
<laughs> Magbabay ka na sa malamig na lugar na to.
Ayoko nang balikan yung stress dun sa
<laughs> Ano mamimiss mo?
Mamimiss, mamimiss ko this place.
This place. Oh, don't cry. We will come back here. Bye, Beyonce. Bye, Ponkan.
May pangalan?
Yeah.
May pangalan.
So, andito na kami sa loob ng kotse. Pabalik na, ah, papunta na kami ng airport. Pabalik na kami ng Pilipinas. Bukas ng six A M yung dating namin. Ano pinaka mamimiss mo dito sa
Santa Monica, Big Bear, and this place, this condo.
this place? How about Hayden? Uy! Oh, Ninang Donna.
Yeah!
Ninang Donna.
<laughs> Ah, uh-uh.
And Hunter.
Favorite Ninang.
Favorite Ninang.
That's my favorite.
And Hunter. And Ninang Claude.
And Halo! And Ninang Claude and Halo.
And Halo.
Hayden. Ah.
I got hi guys, we're finally going back.
So, andito na kami sa loob ng plane and we are finally going home. Uh, eleven P M yung flight namin pero delayed na kami dahil eleven fifty na nandito pa rin kami sa L A.
Joke lang.
Uy, boarding pass sana ko.
Si Sab nagkukunwa-kunwarian, iyak-iyakan, ganyan.
Hindi, mamimiss.
You don't wanna go home yet?
No, I don't wanna go home yet because I wanna experience L A life.
You want to leave here in L A?
Ask Daddy Mike.
Ikaw, ano mamimiss mo sa L A?
Yung mga ano,
Mom. Gumanon siya.
Mapakute. Mapakute muna, ano?
yung mga Pinoy doon, sobrang babait nila.
Ba't ganun yung itsu? Ba't ganun yung salita mo?
Mahal na mahal ko kayo, guys.
Para ka naka-brace. <laughs>
Ako, syempre, ang pinaka mamimiss ko, uh, unahin natin yung pamilyang nagkupkup sa atin dyan, to um, Manuzon family, headed by Levi and Donna. Thanks, guys. We love you. Of course, yung kanilang mga Junaki, si Halo, si Hayden, mamimiss natin yan.
Yeah, I will miss them.
Yung nagdala sa atin sa Vegas, si Claude, tsaka si uh, Jason, and of course, their baby, si uh, Hunter.
Hunter?
And yung nagdala sa amin sa Big Bear, si Odge at si um, Ton, Ate Ton. Mamimiss din namin kayo. And also, yung huling gabi, uh, nakasama namin um, yung mga friends ni Donna, uh, Jet, Kaka, and all of you. We will miss you all, guys. At syempre, yung pinagstayan natin ng New Year. Right?
Oo, sobra.
Sina Aya uh, and their family, we will miss you guys.
Sobrang babait. <chuckles> Sobrang babait nila.
Yeah, guys.
We will definitely come back very, very soon.
Mamimiss ko kayo, guys.
At syempre, mamimiss, mamimiss din namin yung napakagandang bahay nila Donna, si Pongkan, yung auto na ginamit namin, and
Si
Beyonce.
also,
Ponkan, guys.
Beyonce.
si Beyonce. At syempre, love, yung freeway doon, mamimiss natin.
Hmm.
Sobrang sarap mag-drive sa L A kahit di ako nag-drive kasi sobrang yung traffic sa kanila, nakakaloka. Hindi traffic pa yun sa atin. So, yung mga masasarap na food sa L A, mamimiss namin yan. Yung shopping sa Vegas, mamimiss ko rin yan. So, ano pa? May nalimutan ba ako?
Basta yung mga mga Pinoy doon sa L A.
Pajulit-julit yung chika. Anyway, thank you so much guys for watching this vlog. Abangan nyo na lang kung saan ang next naming destination.
Guys.
So, don't forget to subscribe. And Happy New Year, everyone! Mwah!
Guys.